To explain the legal uh, justification or premise on which the former...
Yeah, but the legal justification is wrong.
Uh, we submit, uh, Your Honor, although that is already pending before the Supreme Court, Your Honor.
Thank you.
Thank you. You're welcome, Your Honor.
Chair, salamat po.
<laughs> Yun na, ganun lang yun eh.
Thank you, uh, Senator Marcoleta, for those uh,
<laughs> Aminin nyo na lang. Ay, aminin nyo na lang. Ganun lang yun. Oh, wag, wag nyo na kasi kayong mag, ano, ah, wag na kayo magpalusot. Mahihirapan talaga kayo kay Marcoleta pag magpapalusot kayo, Brad. Eh. Maano kayo, mayayari kayo dyan. Eh, kasi, again, ha, hindi na, ulitin natin ha, hindi natin sinisisi ito mga to kasi wala naman utang kinaugnayan sila kasi desisyon naman ni, ni Marcos yun tsaka ni Remulla. Eh. Ito mga to nagtatrabaho lang. Kawawa nga sila eh. Di ba? Kawawa nga sila eh, mga ano eh, mga kababayan eh. Kasi sila ngayon nang nayayari, di ba? Na, na nagaganyan ngayon dahil nga eh, kasi patay tayo dyan. Yung mga bossing nyo dati medyo sablay talaga. Kawawa naman. Anyway, we understand. Ha? That's, that's life, di ba? Ganyan, iniwan kayo sa ere, di kawawa kayo. <laughs>